Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, ar-rusul wa risalat, tinatalakay pa rin natin yung bishara, yung mga magandang balita o propesiya ng naunang mga propeta tungkol sa pagdating ng susunod na mga propeta, at lalong-lalo na ngayon sa tinatalakay natin sa pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung nakaraan, natalakay natin yung bishara ni Ibrahim alaihi salam ayon doon sa nababanggit sa Quran at ayon doon sa pinaniniwalaan ng mga scholar na nababanggit doon sa Torah. Yun nga yung ma'din, ma'din. At ngayon, ito namang pangalawa, yung bishara to Musa alaihi salam. Yung bishara o yung propesiya ni Musa alaihi salam na darating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sinasabi, laqad jaa Bani Israel al-khabaru al-yaqin al-ummi. So dumating na raw sa angkan ng Israel ang tungkol sa balita, tiyak na balita sa pagdating ng isang ummi, isang propeta na hindi marunong bumasa at sumulat. Alayadi Nabiyillahi Musa mundu amadin baidin. So ito ay nalaman na nila mula mismo kay Musa alayhi salam, ang nag-iisang propeta at sugo, kumbaga na kinikilala ng mga Hudyo. Siya primarily ang kinikilala ng mga Hudyo. Ja'ahumul khabar al-yaqin bi bi'thihi wa bi sifatihi wa nahji risalatihi wa bi khasaisi millatihi. So detalyado raw ang pagkakapahayag kay Musa alayhi salam tungkol sa pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natutukoy dito sa mga dumating na mensahe o kaya kapahayagan. Sa mga dumating na kapahayagan kay Musa alayhi salam, dumating ang balita tungkol sa pagkakasugo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gayon din sa kanyang mga katangian at sa kumbaga nilalaman ng kanyang mensahe, ng mensahe nga, yung katangian, physical na katangian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbaga, at yung dito, yung katangian ng kanyang mensahe, kung ano yung nilalaman ng kanyang mensahe.
At gayon din kung ano ang katangian ng kanyang milla, na tinutukoy dito na milla, relihiyon o ang ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tayo nga ay natatangi sa iba pang mga ummah. Kasi ang kanya-kanyang mga propeta, ang iba't ibang mga propeta at sugo ay may kanya-kanyang mga ummah. Tayo, ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron tayong mga khasais. Meron tayong mga espesyal na katangian. Na halimbawa dito, yung mga Muslim, pinahintulutan tayo ni Allah na kumain ng lahat ng lamang dagat. Sa mga Hudyo, bawal nilang kakainin ang anumang lamang dagat na walang kaliskis at walang yung palikpik. Kaya bawal silang kumain ng shellfish. Bawal silang kumain ng tahong. Bawal silang kumain ng tahong, talaba, ano pa bang lamang dagat na walang kaliskis, pusit. Bawal sa kanila yung mga iyon. Pero tayo, alhamdulillah, ginawang halal ni Allah sa atin ang lahat ng yun. Kung totoo yung syokoy, halal yun eh. <laughs> Magiging halal yung syokoy. Yung pating halal. Ang pating ay halal. So di ba yung pating kumakain ng tao, pero dahil merong hadith, kumbaga pinangahawakan natin yung pagpapahintulot na ito ay wala namang hadith. Kumbaga tinutukoy ko yung kawalan ng dalil, kawalan ng hadith, kumbaga kawalan ng dalil na ito ay ipinagbabawal. Basta ang hadith ay tumutukoy na ang lahat ng lamang dagat ay pwedeng kainin. Wahuwa nabiyul ummi. At ito na nga, ang propeta na hindi marunong bumasa at sumulat. Wahuwa ya'murun nasa bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari. Propeta na nag-uutos sa mga tao ng kabutihan at nagbabawal sa kanila ng kasamaan. Wa yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu alayhimul khaba'ith. Ang propeta na nagpapahintulot sa kanila ng mabubuting mga bagay at nagbabawal sa kanila ng masasama. Nga naiintindihan natin, isa ito sa mga kaida sa relihiyon na ito, na walang anumang pinahintulutan liban na lamang na ito ay mabuti at walang anumang ipinagbawal liban na lamang na ito ay masama. Yada'u an amman yu'minuna bihi min bani Israel al-athqal wal-aglal allati allamallahu annaha satufradu alayhim bisababi ma'siyatihim. Na nga sa pamagitan ng pagkakasugo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawawala ang mga tanikala ng sino man nakabilang sa mga Hudyo na magmumuslim. Ang tinutukoy dito ng mga tanikala o yung mga kadena o mga nagpapabigat o pasanin sa mga Hudyo ay yung mga pasanin nila na dulot ng kanilang pagsuway kay Allah. Na dahil sa kanilang pagsuway, kumaunti tuloy yung mga, bilang halimbawa, dahil sa kanilang pagsuway o tigas ng ulo, kumaunti yung mga bagay-bagay na pwedeng kainin nila o pinahintulutan sa kanila na kainin. Pero yun nga, kapag nag-Muslim sila, nawawala na sa kanila yung pasanin na ito. At iba't iba pang mga katulad nito. Fayarfa'uha anhumun nabiyyu al-ummi hina yu'minuna bihi. At kapag nag-Muslim daw ang sino man nakabilang sa angkan ng Israel, ay nawawala na sa kanya ang pabigat na ito dahil sa kanyang pananampalataya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa atba'u hadan nabi yattaquna rabbahum. At ang mga tagasunod ng propeta na ito, ang pangunahin nilang katangian talaga ay ang takot sa kanilang Panginoon. Ito yung pangunahing katangian. Kaya kung makikita natin, kumbaga, kung ihahambing natin ng mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at mga kasama ni Musa alaihi salam, walang kwenta yung mga kasama ni Musa alaihi salam kung ihahambing sa mga sahaba. So napakainam ng mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung ihahambing sa mga kasama ni Musa alaihi salam dahil sa kanilang takwa. Takwa ang una nilang katangian, kaya sila ganoon. Wa yukhrijuna zakata amwalihim wa yu'minuna bi ayatillah. At ang mga sahaba, sila ay nagbabayad ng kanilang zakah at nananampalataya sa mga talata ni Allah at mga tanda ni Allah. Wa ja'ahumul khairul yaqin bi anna alladhina yu'minuna bihadha an-nabiyyil ummi wa yu'addimunahu wa yuwaqqirunahu wa yansurunahu wa yu'ayyidunahu wa yatba'una an-nura alladhi unzila ma'ahu. So sa mga sahaba dumating ang khabar al-yaqin, tiyak na balita tungkol sa mga nananampalataya o naniniwala sa propeta na ito, na sila nga yung kumbaga, sa mga katangian nila bukod doon sa takwa, sila ay dumadakila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagpapakumbaba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila ay tumutulong sa kanya at sumusuporta at sumusunod sa liwanag na daladala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sinabi nga ni Allah, ulaika humul muflihun. Sila ang mga tunay na Matagumpay. So doon sa Quran, nababanggit ito doon sa Suratul An'am 156 to 157. Sa sinabi ni Allah, "Adabi usibu bihi man asya'u wa rahmati wasi'at kulla shay'. Sasabi ni Allah, ang aking parusa ay darating sa sino mang naisin ko, at ang aking habag ay nakasasaklaw sa lahat ng bagay. Fasa'aktubuha lilladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata walladina hum biayatina yu'minun. Sabi ni Allah, itatala ko ang kanyang habag na yun, na binanggit niya na bumabalot sa lahat ng bagay. Itatala niya ito, ibig sabihin, pararatingin niya ito doon sa mga may takot sa kanya, sa mga nagbabayad ng zakah, at silang sa mga tanda ni Allah ay nananampalataya. At walang sino man ang merong ganitong katangian, liban na lamang sa mga Muslim at primarily sa mga sahaba. Alladina yattabi'una ar-rasulan nabiyyil ummi. Silang mga sumusunod sa sugo at propeta na hindi marunong bumasa at sumulat. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fit Tawrati wal Injil. Itong propeta na ito ay natatagpuan din nila na nakatala sa kanilang mga aklat sa Torah at Injil. So dito, binabanggit din yung mga sahaba, lalong-lalo na na kabilang sa mga dating mga Hudyo at mga dating mga Kristiyano. Pero nalalaman natin, kaunti lang sila. Ang karamihan sa mga sahaba, sa mga Muhajirin at Ansar, ay mga dating mga pagano. Kaunti lang talaga yung mga Hudyo na nagmuslim o Kristiyano na nagmuslim nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Actually, konti naman talaga sila. Konti lang talaga yung mga Hudyo at mga Kristiyano doon sa Arabian Peninsula. Ang mga Kristiyano, di ba yung mga Hudyo, nandun sila sa paligid ng Madina? Kasi hinihintay naman nila talaga ang pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero nung dumating siya, hindi nila tinanggap si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung mga Kristiyano naman, kalat. So meron mga Kristiyano doon sa, lalong-lalo na sa may bandang Syria, yung tinatawag na, lalo-lalo na yung tribo ng Ghassan. Yung Ghassan, sila yung mga kaalyado ng mga Romano na nakalaban ng mga Muslim sa labanan sa Mu'ta. Yung first time na naging general ng mga Muslim si Khalid bin al-Walid. At doon din sa, actually sa Madina, matagal na nilang pinangangambahan na maaring sasalakayin sila ng Ghassan.
Na halimbawa nga niya nung panahon ng nung hindi kinausap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung kanyang mga asawa. May mga sahaba pumunta kay Omar bin Khattab radiyallahu anhu na parang takot na takot sila sa nangyayari. Na talagang kumatok sila tapos parang nagulantang sila sa mga nangyayari. Bago pa man sila magsalita, sabi ni Omar, ano ba nangyayari? Sinasalakay na ba tayo ng Ghassan? Ibig sabihin, noong pang-unang panahon, may ano na talaga, may ano na, kumbaga expansionist na yung mga Ghassan. Tapos may mga Kristiyano sa may bandang Yemen, sa Najran, lalong-lalo na. At actually, yung Banu Hanifa, na siyang pinanggalingan ni Musaylima al-Kadhab, mga Kristiyano pala sila talaga. Mga Kristiyano sila ni Musaylima. At si Musaylima al-Kadhab, bago pa man nagpakilala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi ng mga historian, naghangad na talaga siya din na maging propeta. Pero nasapawan siya kumbaga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At gayon din si Abdullah bin Ubay bin Salul naman sa Madina, naghahangad siya na maging hari ng Madina, pero nasapawan din siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, bandang huli, ang kufur ng tao may kinalaman din sa kanyang mga pagnanasa sa dunya. Yung kanyang galit, yung galit ng mga tao laban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may kinalaman din sa kanilang mga pagnanasa sa dunya. Kaya nga doon sa pagtalakay natin sa sira, ganun katindi ang pagtaliwas ng Quraysh, pagpigil ng Quraysh sa mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi pag nagtagumpay ang mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maapektuhan yung negosyo nila. Maapektuhan yung negosyo nila. Kasi di ba, yun nga sa tawaf, kailangan na magtatawaf, bibili ng damit sa kanila. Kapag nawala yon, mababawasan sila ng kita. Siyempre, kumikita sila sa kanilang mga rebulto, doon sa mga nag-aalay, sa mga rebulto na ito, iba't ibang mga modus, kumbaga. So galit sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi lang dahil sa kawalan pananampalataya, may kinalaman din sa dunya. So dito, nababanggit din nga yung mga Hudyo at mga Kristiyano. Nababanggit din ang mga Hudyo at mga Kristiyano na kumilala o sumunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At mas tinutukan dito ni Allah ang tungkol sa kanila kasi alam nila na nababanggit sa kanilang mga kasulatan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Samantalang yung Quraysh, wala silang nalalaman tungkol dito kasi hindi na nga nila kinikilala halos si Ibrahim alayhi salam. Hindi nga nila kilala na nga yun halos. Ang alam lang nila, siya yung nagtayo ng Kaaba. Ninuno nila si Ismail alayhi salam. Wala na. Hanggang doon na lang ang bagay na yun. O yung, kahit yung Hajj, siguro alam nila na galing yung mga ritual doon kay Ibrahim alayhi salam, pero hanggang doon na lang yun. Pero mga Hudyo at Kristiyano, nababanggit sa kanilang mga kasulatan ang tungkol kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi nga, itong propeta na ito na nababanggit sa kanilang Torah at Injil, ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito na yung tinukoy kanina na mga magiging katangian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kumbaga katangian din ng kanyang ummah. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mag-uutos ng kabutihan at magbabawal sa kasamaan. Dahil si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi lang siya pangkaraniwang propeta o sugo na nangangaral sa mga tao. Siya ay propeta at sugo na naging pinuno. Kumbaga nagkaroon siya ng estado. Parang si Musa alayhi salam. Kaya nga doon sa Deuteronomy, matatalakay din natin ito actually, doon sa Deuteronomy 18:18, ang sabi doon, magsusugo si Allah ng propeta na katulad ni Musa alayhi salam. At ito ay isa sa mga pagkakatulad ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ni Musa alayhi salam. Si Musa alayhi salam ay pinuno ng estado ng mga mananampalataya, so ganun din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Isa alayhi salam hindi. Hindi nga siya tinanggap doon sa barangay nila eh. At hindi siya nagkaroon ng estado. Pero si Musa alayhi salam ang pinakamalapit talaga kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na merong ganito, pag-uutos ng kabutihan at pagbabawal sa kasamaan. Wa yuhillu lahumut tayyibati wa yuharrimu alayhimul khaba'ith. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang pinuno ng estado, meron din siyang authority na pahintulutan sa kanila ang mabubuti at ipagbawal sa kanila ang masasama. Ngayon, sa mga Hudyo, very specific sila sa pagkain eh. Kung ano exactly nababanggit sa kanilang Torah, yun lang yung pwede nilang kainin. Pero si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baligtad.
Lahat ay halal, lahat ay halal, liban na lang sa merong batayan na ito ay haram. Okay? Pero sa mga Hudyo, baligtad. Lahat haram, liban na lang sa nakalista na ito ay halal. So mula rito, ay napahintulutan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sa pamagitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang sa maraming mga bagay na mabubuti para sa kanyang ummah. Wa yad'u anhum israhum wal aglala allati kanat alayhim. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa mga dating mga Hudyo at dating mga Kristiyano na magmumuslim, aalisin niya sa kanila ang kanilang mga pasanin na dinadala nung sila ay dating mga Hudyo at mga Kristiyano pa. Palladina amanu bihi azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nural ladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ang mga naniniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila ay sumusuporta sa kanya, sila ay kumbaga tumutulong sa kanya at iba't iba pang mga natukoy dito na katangian nila na dahil dito sila ay sumusunod sa liwanag na dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya dahil dito sila ang mga magiging matagumpay. Sila ang magiging matagumpay. At ito nga yung ano, ito na yung kumbaga malaking bahagi nito yung katangian ng mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at magiging katangian ng kanyang ummah. Na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nag-uutos ng kabutihan at nagbabawal sa kasamaan, katulad ni Musa alayhi salam, at nagpapahintulot sa mga dating ipinagbawal na dahil sa, kumbaga naipagbawal lang din naman dahil sa pagiging suwail ng angkan ng Israel. So nga, katulad na nabanggit ko kanina, so merong mga bakas ng propesiya ni Musa alayhi salam na nababanggit doon sa Biblia, katulad ng naunang mga nabanggit tungkol kay Ibrahim alayhi salam. So doon kay Ibrahim alayhi salam nababanggit sa Genesis. Pero dito naman kay Musa alayhi salam, yung kwento niya ay nandoon na sa Deuteronomy. Nandoon na sa Deuteronomy. Sasabi, waqad baqa min hadihil bishara baqiyatun fit Taurat. So merong mga bakas ng bisyara na ito ni Musa alayhi salam na matatagpuan sa Torah. Fa fi Safarit Tathniyah, yung Safarit Tathniyah, ito na yung Arabic nung ano, yung Deuteronomy.
So ito raw ay matatagpuan dun sa sa book 18 nito, verse 18 to 19. Qala Allahu li Musa, aqimu lahum. Sinabi ni Allah kay Musa alayhi salam, akim lahum. O uqimu lahum pala, uqimu lahum. Uqimu lahum, ibig sabihin, palilitawin ko para sa kanila. Ay li Bani Israel. Palilitawin ni Allah para sa angkan ng Israel, nabiyan min wasti ikhwatihim mithluk. Na siya raw ay magpapalitaw ng isang propeta na mula sa inyong mga kapatid. At ang kapatid na tinutukoy dito, kung si Musa alayhi salam ay descendant ni Isaac, so ang tinutukoy na ito na propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala sa original na Torah ay manggagaling doon sa angkan ni Ismail alayhi salam. Wa aj'alu kalami fi famihi. At dudulutin ko na ang aking salita ay mapupunta sa kanyang bibig. O kaya maipapahayag ang salita ni Allah sa pamagitan ng kanyang bibig. At ito lang yung Quran. Sa banala yung literal na kahulugan ng Quran, recitation, isang bagay na sinasambit, isang bagay na binabasa. Fayukallimuhum bikulli usihi bihi. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakausapin niya ang mga tao sa pamagitan ng anumang bagay na iniutos sa kanya ni Allah. At ito nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala siyang ikinubli na anuman na inutos sa kanya ni Allah na ipahayag sa mga tao. Wa yakunu anna al-insana alladhi la yasma'u kalami alladhi yatakallamu bihi bismi ana utalibuhu. At sabi nga dito, nang sino man na hindi makikinig sa aking salita na sinasalita ng propeta sa ngalan ko, ako mismo ang magtutuos sa kanya. Ako mismo ang magtutuos sa kanya. So itong ano na ito, siguro narinig nyo na nga itong ano, yung verse na ito sa ano, kay Amin Rodriguez, doon sa kanyang ano, lalo na kasaysayan ng lahi. Pero actually mas malalim pa roon yung ano, yung pagtalakay dito. Kaya dito merong isang buong <laughs> chapter, mashallah, si Sheikh Omar Al-Ashkar tungkol lang dito sa ano na ito, tungkol sa talata na ito. Kasi mas malalim pa ito at mas malawak kaysa sa inaakala natin. Naakala natin ito ay ano lang, simpleng propesiya lang. Pero marami tayong marirealize na katangian talaga ng umma na ito Na kung mapapanatili natin, mananatili naman, pero sana mapabilang tayo doon sa nagpapanatili. Okay, kasi sila yung maliligtas. Dahil ang umma na ito ay mahati sa 73 na mga sekta at isa lang ang maliligtas. So ito rin yung katangian nila. Ito rin yung katangian nila na nababanggit dito sa talata na ito sa Deuteronomy. Pero sa pagbubuod dito, so binanggit dito yung ilang mga katangian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng kanyang umma. Una, magsusugo si Allah para sa angkan ng Israel. Ibig sabihin niya, obligado ang mga Hudyo na sumunod sa propeta na ito. Propeta na katulad ni Musa alayhi salam. Propeta na katulad ni Musa alayhi salam, unang-una sa pagkakaroon ng estado. Propeta na pinuno. Na magmumula sa kanilang mga kapatiran mula sa angkan ni Ismail. Nilalagay ni Allah sa bibig niya ang kanyang salita, ang Quran, na ito ay, kumbaga, ire-recite ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ipapabatid niya sa mga tao ang anumang iutos ni Allah sa kanya na ipabatid. So ganun si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At yung nga sinabi ni Allah bilang babala dun sa original na Torah, sino mang hindi makikinig o susunod sa aking salita na sinasambit ng propeta na ito sa ngalan ko, ako mismo ang magtutuos sa kanya. At sino ba, kumbaga, sino ba yung gagawa nito liban na lang sa kuffar? At meron ngang hadith, la yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun walam yu'min bihi illa dakhalan nar. Na walang sino man nakabilang sa mga Hudyo at Kristiyano ang makarinig ng tungkol sa akin at hindi maniwala, liban na lamang na papasok sa impyerno. So, may kinalaman direkta dito sa sinabi, dito sa Deuteronomy. Ngayon ko nga lang naalala yung hadith na yun uli eh. So, may ano siya, may kaugnayan pala dito sa verse na ito. Anyway, pag tinalakay natin uli ito next week, inshallah, babalikan natin ito at dadaanan pa natin yung mas malawak at mas malalim na paliwanag ni Sheikh Omar Al-Ashqar sa bersikulo na ito ng Biblia. Alhamdulillah, at marami tayong kumbaga, marirealize tungkol sa umma na ito at kung ano ba talaga dapat tayo, inshallah. Lalong-lalo na ngayon, importante ito sa atin yung yung magkaroon tayo lalo ng pride sa ating pagiging Muslim, kasi ang umma ay dumadaan sa napakaraming mga pagsubok. So, sa Middle East, halimbawa, hindi mo alam kung ano nang nangyayari doon eh.
O yung Palestine, ginigera ng Israel, di ba? Tapos ngayon ko lang nalaman, kasi nagre-research ako tungkol sa Mossad, dun sa intelligence agency ng Israel. Isa sa mga dahilan daw kung bakit effective yung mga Hudyo sa kanilang intelligence, meron silang mga miyembro, tinatawag nilang mustaribim. Kumbaga mustaribin, mga Hudyo, pero familiar na familiar sila sa kultura ng mga Arabo. Kapag pumunta sila sa mga Palestino, hindi na mapapansin ng mga Palestino na na-infiltrate na pala sila. Ganun sila kagaling. Ganun sila kagaling. Ngayon iniisip ko naman, paano nakakapag-infiltrate tong Hudyo doon sa mga Palestino? Hindi ba nila nahalata? Nag-aral talaga. At ito pa siguro isa ring dahilan. May problema din sa mga Palestino. Siguro yung Hudyo, pag nag-infiltrate sa kanila, nakita nilang hindi nagsasala, hindi rin nila tinatanong, ba't hindi ka nagsasala? O kaya papasok sa kanila yung babaeng infiltrator, DPA, hindi rin nila tatanungin, ba't hindi naghihijab? Kasi sila rin hindi naghihijab eh. May problema din sa mga Palestino. Kaya hindi natin wala tayong magagawa eh sa sitwasyon nila doon. Yung Iran, umaasta na bayani. Ngayon, ginigera na naman ng Israel yung Hezbollah sa Lebanon. Kawawa yung mga bata, mga sibilyan. Tapos ang mga bansang mga bansang Arabo, walang ginagawa. Nakatali rin yung kamay nila. Saudi Arabia lalong-lalo na. Eh, wala tayong magagawa dun sa lugar nila, pero tayo may magagawa tayo dito sa lugar natin, inshallah. Ito nga yung magkaroon tayo ng malalim at malawak na pag-unawa sa ating relihiyon at kikilos tayo sa pamagitan nito ng liwanag ng kaalaman na ito, inshallah. Sa tutuloy natin ito, inshallah, next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.